May kwento tungkol sa isang pusa na inanod ng agos ng baha at nakakapit ito sa sanga ng maliit na puno sa gilid ng estero. Nakita daw to ng dalawang tao. Dahil sanay mag-alaga ng mga pusa, yung isa, naglakas loob ito na bumaba doon sa may gilid ng estero para abutin ang pusa at para mailigtas ito. Pero nang abutin niya ang pusa, bigla siyang kinalmot nito habang nanginginig ang pusa sa lamig at takot. Sabi ng kasama nitong nagliligtas, “Hayaan mo na ngang malunod ang pusakal na yan. Siya na nga ang nililigtas, nangangalmot pa." Sumagot ang kasama habang pinapahiran niya ang dugo na nakalmot sa nakalmot niyang kamay. At ang sabi niya, natural lang sa pusa ang mangalmot kapag natatakot ito dahil hayop ito. At natural din lang sa atin na maawa at magmalasakit dahil tao tayo. Hindi kaya parang ganito ang ibig sabihin ni San Pablo sa ating first reading, na ang Diyos daw, kahit talikuran natin siya at pagtaksilan, mananatili pa rin siyang tapat dahil hindi niya maitatatuwa ang sarili niya. Maganda siya pakinggan sa English. He remains faithful even when we are unfaithful because He cannot deny Himself. Kung likas sa tao ang magkasala, likas din sa Diyos ang magmahal na walang kondisyon. Pero teka, hindi ba kahit naman ang hayop, napapaamo din? Kapag mabangis daw yung aso, malamang pinagmamalupitan ito ng sarili niyang amo. Nagiging maamo kasi ang hayop kapag sanay siya sa aruga at kalinga ng amo. Kung sa hayop, ganyan, sa tao pa kaya? Kapag lumaki kang may mabuting asal dahil sa kalinga ng mapagmahal na pamilya at naging mabuti kang tao, minsan, kapag may nakakatagpo tayo ng mga taong may masasamang asal o ugali o sanay sa masamang gawain, akala natin masamang tao sila.
Hindi natin alam na hindi naman lahat ay pinalad na lumaki sa kalinga, malasakit at pagmamahal ng isang mabuting pamilya. Hindi lingid sa atin, maraming mga bata na lumalaking parang askal o pusakal, mga palaboy sa kalsada, minamaltrato o inaabuso minsan ng sariling magulang o pamilya, pinagmamalupitan, kaya nasanay na na magmatigas. Pati puso nila, pinatitigas nila. Hindi na sila marunong magtiwala. Sanay na sila sa udyok ng lintik lang, walang ganti. O matira na lang ang matibay. Dahil sanay silang masaktan, lagi silang handang manakit. Paano matututong magmahal ang taong hindi minahal? Aber. Kaya siguro, pag-ibig sa Diyos ng higit sa lahat at pag-ibig sa kapwa na gaya ng sarili ang pinakadakilang kautusan ayon sa turo ng Panginoong Hesukristo. Dahil hindi matututong magpakatao ang hindi nakaranas ng anumang pag-ibig at malasakit sa kapwa. Sayang, kung minsan napakababa na ng pagtingin natin sa ating pagkatao. Pag nagkamali tayo, kapag pumalpak ang tao at nagkasala, ang karaniwang hirit ay ganito, tao lang po, o sapagkat kami, mga tao lamang. Kaya siguro, original sin ang tawag natin sa unang kasalanan o ang kasalanang mana. Nakakalimutan tuloy natin na bago nagkaroon ng original sin, mas nauna ang original blessing. Na nilikha ang tao na likas na mabuti bago pa siya natutong gumawa ng masama. Nilikha ang tao na likas na mabuti, na ang kalooban ng Diyos, na kalooban ng Diyos, na tayo'y matutong magmahal ng buong puso, ng buong isip, ng buong kaluluwa, dahil ganyan din tayo kamahal sa Diyos. Niloob niya na tayo maging hugis at wangis niya, na tayo ay maging katulad niya.
Ang sabi sa Ebanghelyo ni San Juan, hindi naman isinugo ng Diyos ang anak niya dito sa mundo para hatulan ang mundo o para hatulan ang tao, kundi para iligtas tayo. Dahil likas na mabuti ang Diyos na lumikha sa atin. Imposibleng magkaroon ng mga taong likas na masama.